So hello guys, alam niyo ba na ganito magpasalamat ang pusa? Binigyan ko siya ng ano, pagkain sila, madami sila, mga anim yan mga pusa na yan. Pinapakain ko sila kanina. Biglang lumapit sa akin tong pusa. Uh, hinahalikan yung paa ko, pero ang ginawa ko, inabot ko na lang yung kamay ko. Yan yung mga ibang pusa, oh. Oh, yan yung mga pagkain nila. So yan, oh. So talagang sinisipag ako lalo. Kasi naawa ko sa kanila. Tsaka ganito, tingnan mo. Buti pa ang pusa. Simpleng ano lang, gawan, bigyan mo lang ng pagkain na uh, talagang tatanawin sa'yo ng utang na loob. So tingnan mo, tuwang-tuwa yung pusa, oh, parang ano pa, oh, oh, ang bait niyan. Yung isa hindi pa natatapos, oh, kanina pa kumakain yan. Pero ito talagang mabait to, talagang ano, nangaayos siya, oh. Oh, tingnan mo naman, oh, ginagawa niya sa kamay ko. Sana pag may nakita tayong mga palaboy na pusa, uh, wag natin kakalimutan na bigyan din sila ng pagkain at alagaan natin sila.